This is Lingayen Pangasinan Capitol o mas sikat sa tawag na Lingayen Provincial Capitol.
Ang Kapitolyo ng Lingayen ay ang unang klaseng kabisera ng munisipalidad ng lalawigan ng Pangasinan at isa rin itong madiskarteng punto noong World War II.
At ang Lingayen din ng lugar ng kapanganakan ng dating Pangulong si Fidel Valdez Ramos.
Ang Kapitolyo na ito ay dinisenyo ni Daniel Burnham, isang American architect at urban designer. At ang Kapitolyo na ito ay itinatag noong April 21, 1917, kapanahunan ng mga Amerikano. At natapos ang proyektong ito noong 1918 at ipinakilala ito noong February 11, 1919.
And now, i-explore natin ang historical at memorable na lugar dito sa Pangasinan. Welcome sa bayan ng... Alas 10 pala ng umaga, bumiyahe na kami papunta sa labasan. Mahigit 20 minutes din ang binahe namin bago kami nakarating sa kanto.
Par. Ingat ka, par. Sheesh. Baka may naiwan pa ako, boy.
Ha? Sa tono ng boses ni Ero, parang may hindi maganda mangyayari sa akin.
Bye-bye, par. Par.
At sa mga oras na to, medyo kinakabahan na ako dahil ako na lang mag-isa at hindi ko pa alam ang lugar na to. Hindi rin natin masasabi kung anong pwede mangyari sa akin mamaya.
So yun guys, nandito na tayo sa ano, di ko alam to eh. Pero malapit na daw to sa Capitol. Hindi ko alam saan ako pupunta.
At ayon sa mapa, andito ako ngayon sa munisipyo ng bayan dito sa Lingayen at mahigit 7 minutes ang layo nito mula dito hanggang sa Capitol.
Pasok tayo. So guys, kita nyo, bayan ng Lingayen. Ganda dito. Sheesh!
At pagtapos ko maglibang, pumunta na ako agad sa sakayan papuntang Capitol. Eh kaso wala pala akong pera. Paano ko makakasakay niyan?
Yan, gagawa tayo paraan. Kailangan didiskarte tayo. Saan po rito papunta ang Capitol po?
Ay, sasakay ka?
Pero malayo-layo pa po yun.
Oo, malayo pa sir, ganyan bago
Ah, malayo pa po? Problema po, wala pong pamasahe. Okay na po. <laughs> Ay, salamat po. Chip, anong pangalan mo, Chip?
Normal sir, ako din.
Thank you po, Chip. Thank you. <laughs> Let's go! <laughs> Oh. Kaway, kaway, kaway! Thank you, kuya. Thank you. Thank you, kuya. Ingat po kayo. Thank you po. Ganda dito, pre. Laki dito. Kung nakikita nyo man. Nakikita nyo ba kung gaano kalaki?
Sheesh. Hello po. Good morning po.
Sinamantala ko na ang oras para maglibot dito. Hindi ko expect na sobrang laki pala at kanina pa ako palakad-lakad hanggang sa nakarating ako dito.
DIY lang to eh. Ano natin? Ewan ko, DIY to eh. Ito pala yung sinasabi ni kuya kanina.
At alam nyo ba na ang lugar na ito ay tinawag na Lingayen Gulf Memorial kung saan nandito lahat ng mga kasulatan at kagamitan na pinanlaban noong unang panahon. At kung hindi mo na itatanong, ang Lingayen Gulf ay ang pinakamalaking golpo sa Northwestern Luzon dito sa Pilipinas.
Ligong-ligo na ako. Hindi ko alam saan ako maliligo. Tatanong tayo. Kuya, excuse me po. Saan po meron dito, ano, malapit na dagat? Pwede liguan po.
Ay, dun po. Dun po.
Saan po ba? Ay, dito po sa may mga cottage.
Opo, diretso lang po yun, sir. Dagat na po.
Sige po. Sige po. Thank you po.
Taga saan ka po?
Manila po. Thank you po.
Sabi ni Kuya meron daw dagat dito na pwede paliguan, kaya pumunta na ako agad. Pero...
Pero pwede maligo.
Hindi, maligo lang sa bandang gilid lang kasi bawalan kayo ng ano, pwede dyan kasi malakas ang alon.
Ah, malakas alon. Alon po. Apo. Sige po, thank you po. Malakas daw yung alon. So, magtatampisaw lang tayo. Chief, wala pong bayad entrance?
Natay ko na dito yung naniningil.
<laughs> Ay, pinatay mo na yung naniningil. Sige po, thank you po. Bye-bye.
Ingat ka lang dyan, ha?
Apo. Ay, gogi, ang ganda pre.
At hindi ko inaasahan na ang napakagandang dagat na ito ay dito din naganap ang pangalawang landing ni General MacArthur noong 1945 para lusubin ang Luzon. At isang malaking epekto ang pagbaba ni General MacArthur sa ating bansa, lalo na sa kalayaan ng Pilipinas.
Mga tinatagong yaman ng Pilipinas. Lakas ng ano, hangin tsaka alon. Naririnig niyo na ba ang ampas ng alon? Oo, oo, oo. Sarap maligo. Kaso lakas ng alon. Ayun o.
At syempre magtatampisaw muna ako at maghihilamos kasi nagmamantika na ako eh.
Hindi ka makakaligo, lakas ng alon.
Guys, sobrang ganda dito. Sinusulit ko na talaga kasi pag uwi ko ng Manila, wala na akong dagat na makikita. Sarap dito.
Tama ka dyan, masarap nga. Siguro mas masarap din kung kakain na tayo, di ba? Manood kayo, tuturuan ko kayo ng bato-bato pick method.
1 to 1 lang to.
1 to 1 lang.
2, 3.
Butterfly.
<laughs> Ano, salamat to, salamat, salamat. Thank you tol. 2, 3. Oh, panalo ko. <laughs> Thank you po ate. 1, 2, 3.
Thank you po, thank you po, thank you po. Ingat po, ingat, ingat. 1, 2, 3. Oh, panalo ko. Nice to meet you po, nice to meet you. Mumukha na akong tanga eh, pero okay lang. <laughs> Hanap tayo ng tao pa.
Itong mga sumunod na nalapitan ko, hindi ko expect na ganito ang sasabihin nila.
Di kayo? Oh, di kayo?
Ang sarap sa feeling, di ba? Sinong tao ang magtitiwala at papakainin ng libre ang ganitong muka? Parang humiling ka lang ng itlog tapos ang binigay sa'yo ay manok.
Isang bagsak lang ha. Okay, in 3, 2, 1. Tama, <laughs> parang kinakabahan ka. <laughs>
Hati tayo sa pagkain.
1, 2, 3. Oh, talo ka. Paano ba yan?
Oo, kain tayo na
Kain tayo. Seryoso nga, kaya. Thank you po, thank you.
At medyo napahaba-haba ang usapan namin nila kuya habang kumakain. Sinabi pa nila na dito na din daw ako tumuloy kung wala akong matulugan mamaya. Kaya nagpaalam muna ako sa kanila na babalik ako mamaya.
Nakita nyo kung gaano kabait yung mga tao dito, no? Parang sarap lang sa feeling na makasalamuha yung mga ganong tao. Unexpected talaga kasi nagdidiskarte ako para makakain eh.
Naglakad-lakad ako para humanap ng aking tatambayan dahil medyo masakit na ang katawan ko. At napansin ko din na kanina pa ako puro lakad. Syempre kailangan ko naman umupo. Napapagod na ata kayo sa akin kakapanood na puro lakad eh. Kaya ito, uupo na ako. Pasensya na, pasensya na.
Papalipas na lang ako ng oras dito. Ay, pagod na pagod na ako.
Ang bendito bunga iti Ay Diyos kasalanan natan tan Ave Maria, napnagdawan ti sulat, bendita ka iti amin
Ano boy? <laughs> Yeah! Saan?
Sepat, nyari sepat.
Eto, nandito nagpapahinga na kaiga. Sino model niya, boy? Hello po.
Hanggang gabi, naliligo kami dagat, wala ka.
Lo, gara naman nun.
Benta na namin yung tripod mo.
Anong tripod? Baka gimbal.
Sa tayo ng kalabaw.
Gagi, wag par. Masama ka talagang kaibigan. Guys, tumatawag yung tropa ko. Oy, tol, kamusta tol? <laughs> Saan ka?
Nandito pre, sa labas.
Pre, pre, tignan mo yung likod mo, puro wire. Tignan mo yung likod ko.
Likod ko pre, puro wire oh.
<laughs> Puro wire nga likod mo, boy.
Likod ko puro halaman.
At sa ilang oras kong nagpapahinga, sumapit na din ang dilim. Hindi na ako nagdalawang isip na pumunta kala Kuya Gilbert dahil madilim na.
Ito, dito, dito yun. <laughs> Bumalik ako, kuya. Pahinga lang ako dun. Nakahanap ng pagliliguan. Ginaw.
At maya-maya lang inantok na ako.
So yun, it's already 10:51 na. So yun, papahinga na muna ako. Kita-kits na lang tayo bukas.
Good morning! At pagtapos namin kumain, nagpaalam na rin ako umuwi. Sobra akong nagpapasalamat dito kala Kuya Gilbert at sa mga kasama niya.
Balik na lang po ako pagbabalik ko.
Sobrang natutuwa ako dahil hindi ko expect na ganito ang mangyayari sa akin sa buong Pangasinan trip ko.
Kuya. Thank you po, kuya.
Nakakatuwa dahil isa ako sa mapalad na nakakita na kung saan naganap ang mga samot-saring pangyayari noong unang panahon.
Kaya guys, kung gusto niyo ng mga ganitong video, mag-subscribe na kayo sa akin at paabutin niyo na ako ng 1K subscribers kasi sino ba naman ako, di ba, para mag 1K subscribers.
So yun guys, dito ko natatapusin yung video at ito na, kasama ko na yung mga tropa ko. Kuya Jan, ang galing mo! Matagal na ako di nakapag-upload, mga ilang months na din. And to, dito kami para mag-enjoy. Tara, tara, tara!
I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. You, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating.
I'm one of the greatest, ain't no debating on it. I'm still levitated, I'm heavily medicated. Ironic, I gave him love and they end up hating on me. She told me she loved me and she been waiting. Been fighting hard for your love and I'm running.
Tapos ayun, ito nga pala yung ano natin, poste, kuryente.
Ang mga nagtanong, ipis lang.
<laughs> Ang nagtanong, ipis lang gambulate at saka langaw.
I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. You, moonlight, you're my starlight.